Kumusta mga kasaka at mga kadiskarte? Ngayong panahon na tumataas ang presyo ng bilihin at parami ng parami ang gustong magninegosyo, isa sa mga pinakapraktikal, subok at siguradong kikita na negosyo dito sa Pilipinas ay walang iba kundi ang rice milling business. Bakit nga ba ito tinatawag na praktikal na negosyo sa panahon ngayon? Una sa lahat, ang bigas ay pangunahing pagkain ng bawat Pilipino. Araw-araw ay may konsumo ng bigas sa bawat tahanan, sa bawat kainan, sa bawat karinderya, at sa bawat eskwelahan. Hindi nawawala ang demand ng bigas. Kaya, kung ikaw ay magninegosyo ng rice milling, hindi ka mawawalan ng customers. Dahil lahat ng magsasaka na may palay ay kailangan ng dekalidad na makina para gilingin ito. At dito na papasok ang Shinong Rice Mill Machine na gawa mula sa South Korea. Ang Shinong Rice Mill Machine ay isang five in one portable rice milling machine. Electric power drive, hindi na kailangan ng diesel. Single phase lang, kaya pwedeng gamitin kahit sa bahay o maliit na bodega. three point three kilowatts lang ang kuryente per hour ang consumption nito, kaya tipid po sa kuryente. At may six to eight sacks per hour na palay. Capacity po yan. Kaya kahit maliit, pang negosyo na talaga. At ang recovery rate naman ng bigas ay nasa sixty-six percent hanggang sixty-eight percent. Kung maganda po ang klase ng palay, minsan aabot po ng seventy percent. Imagine, isang makina lang, pero kaya nang ihiwalay ang mga ipa, ihiwalay ang mga darak, ihiwalay ang mga binlid, linisin ang palay, gilingin at gawing bigas. Separate din ang broken rice, separate din po ang mga bato-bato, kahit mga buhangin at pinong mga bato ay kaya niyang iseparate. Kaya well-milled na po ang bigas, malinis na, makinis, at wala na mga bato-bato, at less broken pa. At ilabas ang malinis commercial grade rice or well-milled. Hindi lang yan, mobile rin ito. Pwede mo siyang dalhin sa mga barangay o sakahan at doon ka mismo maggiling. Parang ikaw ang rice mill on wheels. Pero kailangan nito ng generator na fifteen K V A kapag gusto mo na generator ang gagamitin. Kayang-kaya ng small farmers. Sakto sa mga kooperatiba.
Swak sa mga gustong magsimula ng maliit pero pangmalakihan ng kita. Kung walang kuryente sa inyo, pwede di generator. Kung fluctuated ang kuryente sa inyo, bumababa po sa two twenty volts, kailangan mo magpa-install ng at least ten K V A na transformer kung bumababa ang kuryente. Pero kung normal lang ang kuryente ninyo, hindi na po kailangan ng transformer. Kahit kuryente sa bahay ninyo, pwede na. Kailangan lang ng sixty amperes na switch breaker. Isa sa mga customer natin mula sa Candon City, Ilocos Sur ang nagsabi na simula nang gumamit sila ng Shinong, hindi lang sila nakakatipid, kundi lumaki pa ang kita nila. Mas marami silang nagiling, mas mabilis ang serbisyo sa farmers at mas dumami ang customers nila. Dahil napakaganda po ang quality ng bigas, hindi ka mahiya magbenta ng bigas dahil good quality. Pero tika, kung ikaw naman ay may malaking palay business o gusto mong pang milling center na talaga ang setup mo, hindi rin po kami pahuli dyan. Ang Veroserve Corporation po, ang V S C Corp or V S C Agricultural Machineries, meron din po kaming mas malakas, mas mabigat at pangmalakihang makina. Introducing twenty-five D Combined Rice Mill Machine. Heavy duty machine. Nasa nine hundred hanggang one thousand two hundred kilograms ang capacity nito per hour ng bigas. May sariling elevator at paddy separator at automatic feeding system. May pre-cleaner na, destoner, paddy separator, rice polisher at grader. Complete process. Kapasidad nasa twenty hanggang twenty-five sacks per hour ng bigas. Ito na ang pang-commercial scale milling operation. Kung gusto nyo rin po may kasamang mist polisher, pwede rin po. Para sa mga kooperatiba, rice dealers, government agencies, accredited na po tayo ng PhilMech. Kung gusto nyo mag-apply sa mga government agencies para maka-avail kayo ng loan para sa mga rice milling, pwede rin po kayo mag-apply sa mga PhilMech at D A. Pasa nyo lang po sa amin dahil accredited na rin po tayo. At mga negosyanteng ready nang mag-scale up ng kanilang rice milling operations. At syempre, may after-sale service tayo. Una, training sa paggamit, libre. Demo sa actual operation po. Technical support, lifetime po habang ginagamit nyo po ang machine. At pwedeng ipa-deliver anywhere sa Pilipinas. Cash on delivery.
At meron tayong lifetime after sales service support. Kaya kung ikaw ay naghina-, naghahanap ng rice milling na negosyo, mura ang puhunan, may malaking demand, hindi seasonal, at makakatulong pa sa community mo. Start your own rice milling business with Shinong Rice Mill Machines or twenty-five D Combined Rice Mill Machine. Kung gusto mo ng pangmaliitan, pangmaliitan lang, single phase lang at ayaw mo ng three phase transformer, Shinong Rice Mill Machines para sa'yo. Pero kung gusto mo pang malakihan, pang mabilisan, pang maramihan, kaya lang kailangan naman po ng three phase transformer. Ito po, twenty-five D Combined Rice Mill Machine, mas malaki, mas marami, at mas malakas. Pero hindi rin po papatalo ang Shinong Rice Mill Machine sa ga-, sa good quality. Kahit mahina lang, kahit konti lang yung bigas na ma-output niya bawat oras, pero hindi naman po siya papatalo sa output quality ng bigas. Less broken, wala na rin mga bato-bato. For inquiries, orders at demo schedules, pwede rin po kayong bumisita sa showroom namin. Kaya lang per schedule ang ating demo. Meron tayong demo mura, mula Lunes hanggang Biyernes, alas diyes ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Magpa-schedule po kayo sa amin, tawag lang sa contact number na binigay dito. Per schedule po, meron tayong, ah, showroom sa Sampaloc, Metro Manila at meron din po sa Guimba, Nueva Ecija. Per schedule ang demo. Mag-set kayo ng, ah, appointment bago po kayo pupunta. Contact us now, i-comment lang sa baba o mag-message sa amin. Maaari ka rin magpa-reserve at schedule ang delivery sa inyong lugar. Nagde-deliver po tayo kahit saan sa Pilipinas. Free installation na. Kahit Shinong Rice Mill Machine or twenty-five D Combined Rice Mill Machine, free installation na. Cash on delivery pa. Ang V S C Agricultural Machineries, ang partner mo sa pangkabuhayang makina. Dito sa V S C, serbisyong totoo, kalidad ang sigurado, katuwang mo sa pag-unlad. Huwag kalimutang i-like, i-follow at i-share ang vlog na ito para mas maraming Pilipino ang matulungan sa rice milling business. Hanggang sa sunod na vlog, ito si Ian Arcas Canillas para sa Shinong at twenty-five D Rice Milling na pangkabuhayan, negosyong pambayan.